Unboxing po tayo. Package galing sa kay Ma'am Laika. Maria Rosa, tingnan mo nga kung kita yung video.
Tulungan niyo ako mag-leave ng mga set nila. Ang hirap mag-leave. Pabalik-balik. Umupo, Nini.
Guys, ubos na.
Kanina ka pa.
Next time ulit. Bukas, bukas ulit, bukas.
Sige. Bumalik ka bukas.
Bukas ulit, guys. Bye-bye.
Araw-arawin mo na.
Oo, sisilip-silip ako every, ano, every time.
Mo na.
Sino nandiyan? Ay, Ella! Ay, nak Ella, nakadami ka sa akin.
Nila.
Huwag kang ano dyan. Hindi ka pinatungan.
Sa ila, nakasampu ka.
Teka lang.
Kaya kita binaba.
Wow. Maria Rosa na, ito na.
Okay, guys.
Tingnan mo.
Bye-bye. Bato ko na sa'yo lahat, box.
Ano siya? Roller siya.
Ay, bakit sa akin? Sige na lang. Sa'yo ko bibigay pa.
Sige na, para ikaw yung gumamit.
Hindi ko na alam kung paano buuin. Ito yung laman niya.
Ikaw ang lagi nandiyan sa kanila. Thank you, guys. Konting tiis pa.
Ito yung sapad.
Ayan na, wala na. Bye, everyone.
Oh, magsabi ka na.
Ah, ito pa laman niya. Next.
Ipasa mo yan. Oh, di ba? Back to reality tayo ngayon.
Ano pa?
Hindi ko maibaba si si Fighter. Hindi ko maibaba.
Ayan, ito. Ay, may ganyan man din ako.
Nakailang baba ako. Ang tindi ng kapit ng Fighter.
Alin?
Muntik na kitang i-kick, Fighter.
Iyaan.
Nasaan? Super yun.
Pero iba. Magkaiba.
Na para ano. O, bukas daw ulit. Kaya magsipag.
Naiba.
Sipag sa kada online.
Pero magkaiba siya. Yan kasi may ano, siko.
Wait, sino ba?
May siko yan ni ano.
Hmm.
Okay.
Ang kailangan mo.
Pero kasi ay walang siko. Yan.
Bukas na yun na huli.
Ba't mo alam na may siko ito?
Kaya mag-online lahat.
Kasi yan yung pinagpilian ko noon sa China, ganyan.
Eh, ba't di may siko
Magsipag. Ba't
Ganyan ko.
binili mo?
si J C nakahang ang camera?
Mas madali itong gamitin.
Wala lang. Eh, nakadala ba yan?
Eh, di yun na.
Ano yan, ate?
Ayan, okay na guys.
Nakahang yung camera mo.
Mukhang okay naman yung ating nabili.
I-off mo muna tapos ano mo.
Try mo. Ay, ito pala gagamitin ko.
Kita yung noo mo, nakahang.
Maganda nga pala ito, Tutoy. Tutoy, check-in mo na! Tutoy, mag-check-in ka. At doon na ako tutulog, hindi na ako masyado nag, ah, ano, nagpo-photo.
Dam- Dumami yung viewers mo sa taas. <laughs>
Tapos, ah, may kasamang ganyan.
Parang may fireworks.
Uy, suit! May paganyan-ganyan ka pa. Baka langin ay i-display mo lang.
Ako din magla-live. Patapos ka na ba, te?
Gamitin ko na yan ha.
Koreana?
One.
Dapat ay may ganyan ka tutoy sa ano mo.
Itong ano.
Iyong kwarto.
May one hour pa ako eh.
Tutoy, mag-check-in ka naman.
Live.
Tutoy. Tutoy, mag-check-in.
Ito ay. Ano ito guys? Step one. Step two, ilagay ito.
Live na nga ako. Baba muna ako, te. Mag-live na ako. Gabi na.
Ay, kawawa si Marie ay.
Thank you, thank you.
Ano? Eh, eh. Wala akong kangkong.
Siguro ikaw lang ang bukas, no, te Koreana, kanina.
Ganito yan, Tutoy. Mama, may ginagawa ako.
Yan, Nenen, follow mo yung mga admin. Yan, si Scarlett, Ate Koreana, Agent Fighter. Lahat nakaupo, follow mo. Follow nyo lahat. Follow the host. <laughs> Follow nyo lahat ng nakaupo. Ha? Oo. Ba, swerte mo, Ate Juday. Ano hinagi sa'yo ni Madam? Nagpunta daw sa live niya.
Oo, nauna nauna siya pumunta doon kay Juday saka siya dumaan dito.
Ayan. Bakit ano nangyari? Oo nga, bakit ano nangyari? Oo.
Ganyan yata yung kay A J, ano? Ano?
Stop na, taro yung video.
May Robinson sa Maynila, sa may Malate.
Okay na.
Robinson.
Unboxing.
Hindi ko naman kita eh.